Yun mga boss, good morning, good morning. Ayan, ah, dito nga tayo natulog. Ayan, yung pinatubigan natin dito nawala. <laughs> Ewan ko saan na ano to, saan napigtas. Kagabing pinatay natin yung ano, matubig to eh. Hindi natin alam kung saan napigtas yung pinatubigan natin kagabi. Ayan. Dito nga kami nag- nag-overnight kami ni Boss Andy para maaga din ng trabaho. Ay, dun yata. Dun yata sa ano na yan. Nagkatubig to eh. Tapos, yun, nagkatubig din. Bumaba yata doon sa kabila na yan. Hindi kasi natapatungan kagabi yun. Doon sa gilid, doon sa sulok. Malamang doon na ano, doon sa may hose. Doon sa pinaglagyan ng hose. Ayun, wala nang tubig to. Babasagan natin ngayong umaga yung ano, yung nasa dulo. Ayan. Napaka uh, magang na uh, makulimlim na umaga mga boss. Ayan, kape muna tayo. Nakapag ano na tayo, nakapag hilamos. Ah, kape-kape muna bago trabaho. Si Boss Andy, ano pa? Pahiga pa. Yun mga boss. Ayan, maliwanag na. Ayan, punta natin yung ano doon, yung binabasag natin. Ngayong umaga. Aray ka. Ah, si Boss Andy nagluluto na rin ng almusal. Punta na muna natin yung ano doon. Yung binabasag natin sa dulo, sa bana. Ay, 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 ay. Boss.
Good morning! Saing muna tayo.
Ayan. Sasaing muna si Boss Andy. Ay, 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 ay. Ayan. Kung nasa bahay tayo niyan, gumagayak pa lang tayo. O ngayon, pagsikat ng araw, trabaho agad. Ayan, punta muna natin yung binabasag natin doon. Basagin natin ngayong umaga. Mm-hmm. Wala pang mga tubig.
Tapos na, tapos na tayo nagkape. Ayan mga boss. Tapos na natin itong ano na to. Yun. Uh, i-cross sana natin. So yun sa kabila. Doon sa pinakadulo. Lumuwag yung ano. Lumuwag yung makina. Lumuwag yung mga tornilyo. Oh, adjust na lang natin mamaya. Ayun. Pang ano na to, pantubig na to. Tutubigan na lang natin yun. Ito muna tayo sa kubo. Saka makainom din. Hmm, tapos kain muna tayo. Yung linuto niya. Pagsapo na lang ng itlog. Ito, tanghalian. Pwede na rin yata yan ah. Sinigang. Ito pa itira natin kagabi. Ayan o. Masarap ng sabaw ata nito, boss. Sabaw na may sili. Kain muna tayo. Yun mga boss. Tapos tayong kumain. Ayan, ah, uh, pinapapaandar natin kay Boss Andy on. Para matubigan yung dulo. Ayan. Si Boss Andy. Natanggal din yung tubig nito. Pumunta lang dito. Pero kung ano sana, mabugbog na rin to. Kaya niya na, kaya sulo kayo niyo. Para di natutuloy dulo. Punta natin yung ano. Punta natin yung makina natin. Ito, nabasa na rin yun. No? Paligid natin, di na pa natin naayos. Isang, uh, pag ano, isang araw. Yan yung ano natin. Ayusin natin paligid. Yun mga boss, nandito na tayo. Yung dalawang may tubig na yan. Ayan, pinaano ko ng konti kay Boss Andy yung ano, pilapil. Masyadong ano, masyadong maliit. Pinapatok ko ng konti. Ayan mga boss, di pa tayo tapos dito sa dulo. Binababa natin to. Ay, babain to. Kaya nandun sa dulo na yun. Pero nasa tapat ng makina na yun. Ayan, nababa na natin. Mas mataas pa dito yan.
Ay. Matigas na. Hindi ko na makakayod. Yan. Ano na to? Ayan, tigas na. Oh. Hindi ko na makakayod. Pero yun, nakayod natin. Yan. Pantay na. Yun na lang yan. Saka yun nasa dulo na yan. Baba natin. Buti na lang. Napaano natin yung nasa gilid na yan. Tapos may pinag-ano tayong yung binababa natin. May inaan tayo dito, tinatabunan. Hindi ito talaga maano niya. Mataas. Hi, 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 buhay. Yan. Tapos nang napala ni Boss Andy yun, nandun. Pinapala natin ng konti dahil nga lumalabas yung tubig natin. Sabi ni Perper, darating daw yung ngayon. Yan nga, yung hindi natapos na pilapil na yan. Saka yung nasa git, isang pamatid doon. Saka to. Mapapatong ulit natin yan. Matitibag. Nung naano kasi yan, tuyo. Paano siyang basa kaso? Alanganin. Sakto lang nabasa nung ano, pinatubigan natin. Nananabla tayo. Nananabla. Wala na ito, hindi natatanggal ng tubig. Ito, kalalim ng puti ko. Oh. Mas malalim dito eh. Nabla natin. Ay, tinambakan natin. Yan o. Yan natin. Yan pa. Kukunin pa natin to. So, ay nandun sa sulok na yun. Dadalhin natin dito. Ay, buhay. Taon-taon na lang kada mag-ano kami dito. May tinatambakan na ano dito. Dahil daanan ng tubig. Na tumatambak-tambak yung lupa. Kaya may pa, doon din, may ano na tayo doon. May pinatag din tayo kahapon doon. Hmm. Galing Pasko, doon na tayo magbababad ng binhi nito. Sabay-sabay na, puro siten na yung nakuha natin. Nakaano tayo ng siten na walo. Puro siten na ibinhi natin.
Lalim ng putik. Woo! Hirapan. Yun mga boss. Hindi na ganun kaano. Pero meron pa rin. Hindi na natin makakayod. Matigas na. O, punta natin dito sa kabila. Ay! Pagkatapos nito, mag-ano muna tayo. Kape muna tayo. Natapos na nabasag. Kokross na lang natin yun. Tutuyin natin ng konti ito. Para babaon natin yung ano, yung damo. Ay. Hindi natin mababaon ito pag ano, pag matubig. Yan, mga boss. Alas tres na pala. two forty. Kain na muna tayo. Anong oras na lang kasi kain natin kanina. Kape lang tayo kanina. Kailangan pala madoble na agad. Bago ano. Ay maano na agad, maibaba na.
<clears throat> Mahirap na pasukan pag hinalo mo, eh, binasag mo na tapos kinabukasan or isang araw mo pa magbababa. Kailangan bago pag ano, pag nabasag, kung may babain, ibababa na. Nahirapan yung makina. Yan, mga boss. Uh, ano na tayo ulit, ang tractor. O, bukas na ulit tayo mag-ano dito. Magpababaw ulit daw yung ilog eh. Bago daw magpasko. Baka mga twenty-four ganyan. Dito gagawin natin dito pag binugbog natin yan. Sabay ano. Sabay baba. Nahirapan tayo dito. Ah. Maano na pag mahirap nang ibaba. Dapat ka ano, bababa agad. Ewan ko to kung di tayo mahirapan dito. O, puntahan na muna natin mamaya yun. Yung dalawa na yun. Sabagay wala namang ganong babain yun. Ayan mga boss. Ah, hindi pa natin magalaw yung ano na yan. Wala pang pilapil. Oo nga na, na, ayan, nabasag na natin. Ito, pinadadagdagan natin ng ano kay Boss Andy. Pinadadagdagan natin ng tubig. Ayan o. Hindi natin ma paano yung damo. Hindi natin mapalubog. Pag wala naman kasi tubig, hindi makaano yung makina. Hindi makausad. Kailangan may tubig. Hindi natin mapabulok yung ano. Ay, daming lumitaw pa.
Magpapauwi na kami ni Boss Andy. O, dahil maaga tayong nag-ano kanina. Wala. Lalambot na tayo. Masakit na yung katawan natin. Masakit na yung katawan. Yun mga boss, pauwi na tayo. Ayan, medyo maaga tayong umuwi ngayon. Nung nakaraan, ginabi tayo. Ayan, pauwi namin ni Boss Andy. Ay! Baka makita natin yung baryo yung ano, maliwanag. Ayan, paano na si Haring Araw. Suksok na rin sa bundok.